Nakatrabaho ng SB19 may pambubulgar sa galawan nila sa likod ng kamera. With all the SB19 members having their solo careers at parehong successful pa, mapapaisip ka talaga kung may nagbago ba sa grupo nila. At sa workplace naman ay mapapatanong ka kung ano kaya ang ugali nila, lalo na't kilala na sila sa industriya at talagang tinitingala na. And so, here's Patrick Victorino, isa sa nakatrabaho ng SB19 sa Puregold Music Video, na ibinahagi kung ano ang pakikitungo ng members kay Pablo na siyang pinuno ng grupo at sa mga galawan nila sa likod ng kamera.
Nakita ko kung paano mag-lead si Pablo, paano nila irespeto si Pablo, which is na-experience ko naman nung nagkasama-sama. Na talagang yung respeto nila kay Pablo, grabe. As in, hanggat wala si Pablo doon, hindi sila susunod, hindi sila nauuna. Ang galing nga eh. Kaya akala ko sa TikTok ko lang mapapanood yung ganun. Parang talagang, dala sila masabihan na professional. Ano ba ang mga galawang hindi po? Yung dami naman baksak ni Ate Day. Sige, balik ko yan later. <laughs> Mga galawang, alam, unang-una kasi, sobrang respeto nila yung ano, yung oras ng ibang tao. Hindi sila late. As in, pag tinawag sila, andun na agad sila sa set. At the same time, hindi sila pagtrabaho-trabaho, ganun. Pag kulitan, kulitan. Pag break time, at may pagkakataon makipag-mingle sa amin, makipag-bonding sa mga talents nila, makipagkwentuhan sila. Tapos hindi sila attitude. Saka may times na si Pablo as a leader, minsan nagsasuggest siya sa director. Ang galing nga ni Pablo.